So what's up mga kanter? Ah, magandang araw. For today's video mga kanter ay ano, magre-release ako ng labuyo. Yung nahuli kong bata. Papakawalan ko yung isa. Yun yung nah- pinakaunang nahuli ko mga kanter na walang video. So nandito na ako sa malapit sa area kung saan, kung saan siya nahuli. Kaya samahan niyo po ako mga kanter. Nga pala ito na yung labuyo. Ang ganda pa naman sana niya. Kaso mga kanter ano eh, ayaw niyang kumain ng kahit anong patuka, kahit kanin. Eh namayat siya. Nanghinayang naman ako. Pakawalan ko na lang. Lagyan ko na lang siya ng ano, ng palatandaan sa paa, tali na ano, nylon. So yun lang mga kanter. Dito ko siya sa likuran ko papakawalan. Dito kasi yun banda siya nahuli mga kanter. Nahuli lang silo ko. Kaya dito ko rin siya ibabalik. Kasi parang area niya dito eh. Panigurado pagdating ng season makikita pa rin kami nito. Dito ko siya nahuli. Ibalik ko lang din siya dito. Dito sa area. So dito ko siya papakawalan mga kanter kasi dito siya ano eh, dito ko siya nahuli dati. Area niya kasi to. Ito siya mga kanter. Sayang. Kaya pakawalan ko na lang baka para ano, baka makaparami pa siya dito. So yun na mga kanter. Yan no. Medyo maamo na nga eh.
Yan siya oh. Ayaw niyang lumipad. Sige. Malaya ka na. Sana ano, makarecover yung katawan niya kasi pumayat siya mga kanter. Ayaw niya talagang kumain kahit sinasamahan ko siya ng ano, alaga kong manok para matutong kumain. Ayaw talaga niya. Ayan oh. Ayan siya mga kanter oh. Ayaw, medyo ano na eh, maamo na eh. Maamo na. Kaya ayaw lumipad. Kung ibang labuyo to, ano, pagbitaw pa lang lilipad na. Ilang araw na rin kasi mga kanter, mga ano na yata, two weeks, one week, two weeks. <clears throat> Mga dalawang linggo. Ayan siya oh. Ayaw niya talagang lumipad. Ayan, naglalakad, dandahan. Ayan oh. Alam niya yung lugar niya kaya may boses na. Sa bahay ayaw niyang ano eh, tahimik siya eh, dito oh. May boses na. So yun lang mga kanter. So yung mga kanter oh, na-release ko na. Ayun oh, ayaw, ayaw pa rin niyang ano, lumipad. Hindi pa rin natakot oh. Ayan, naghahanap siya ng pagkain. Sanay siguro, eh, dito, area niya ata kasi dito mga kanter. Dito ko kasi, dito ko kasi siya nakita, dito ko rin siya nahuli. Kaya ayan oh. Ayaw pa rin niyang umalis. Naghahanap siya ng pagkain. Medyo maamo na sa akin. Sa inyo lang mga kanter. Salamat sa panonood.